Ato na lang ning hisgutan ning ko ano, nasudnon nga hisgutanan. Kay duna man goy survey result, mga kasama, nga nag-ingon nga 81% kuno sa mga Pinoy ang pabor nga himuong basihan ang unsa? Biblia alang sa pagpanday og mga nasudnon nga mga balaod, mga kasama.
So kung 80% day, Maisel, Ay, 81% day sa kinatibukan, overwhelming na siya.
81, 81. Kaayo, no?
Majority na day, sobra pas majority.
Aw.
Oo. So usa ka kapasitibo nga sanglitanan day, Maisel, kung basihan nato sa pagpanday og balaod nato, atong i-relate didto day sa pagtulunan sa Biblia. Kanindot ana day, Maisel?
Nindot gyud kaayo, Dong Erin, kay kanang naa man guy mga nasod, global survey man gud ni siya nga gihimo sa niadtong last year January 5 to May 22, 2024, no? So taas-taas gyud nga mga bulan gihimo ni siya face to face interview, okay, sa mga Filipino nga adults, mga kasama. So ninggawas didto nga 81% nato di ay dapat nag-ingon, Dong Erin, kung ikaw politiko ka, dapat naa kay Ginoo sa imuhang kinabuhi.
Bitaw day.
Wow, pagkanindutaw sa may kasulti ninyo ani.
Dapat Kay ikaw kung mag-craft ka balaod bagya kasama, dapat guided yung ka bagya kasama pud sa kana bitong mga sugo sa Ginoo pinaagi sa pagtulunan sa Biblia ba, no?
Correct.
Pagkanindot day kay ug kung mao nay kuan day, mao nay basihan day, malis gyud siguro day nga kanang balaod day sa maning balaod nanto ay mo pabor man lang ni sa mga dato.
Correct.
Mo pabor pabor pud unta panagsas mga pobre.
Oo. Gawas ana, Dong Erin, ang moralidad, no? Ang nakita nato kay kung moingon magud tag Biblia ang basihan, morality man gid na, no? The moral nga attribute sa atong Ginoo, kang moingon ang Ginoo mao ni, mao ra gyud ni. Mao bitaw nga magpanginto gid ning atong mga magbabalaod kung maghimo sila mga balaod nun. Kay naman dayoy mo oppose dayon, pareha bitaw aning teenage adolescence anti kuan teenage pregnancy ni Hontiveros.
Yes, day.
Oh, di ba? Murag na nagpunay man sa batikos tungod kay lagi conservative baya gyud nga nasod ang Pilipinas.
Pilipinas.
Unya murag kita na lang ang wala pa nag-approve og divorce. Okay? Napagi mga Same-sex marriage.
Kanang kuan, same-sex marriage. <laughs>
Oo, so kuan gyud siguro more reflect gyud ning survey, no, sa maong research center nga ang mga Filipino. So unya gawas ana, Dong Erin, nga gusto daw sa mga Pinoy nga base sa Biblia ang pagpanday og mga balaod. Nag-ingon pod ang maong survey nga kato daw mga lider nga dunay dakong pagtan-aw og pagkonsidera sa relihiyon, very important kuno kini para sa mga Filipino. Ah.